Hello, hello, hello! Good morning, good morning! It's 5:10 a.m. in the morning at ayan, tulog na tulog ang aking mga baby. Kaya mahina po ang boses ko. And before that, welcome back to my humble vlog. Gising kami ni Papa ng alas 3. Gising din sila. So ayan, 5:10 na po ng umaga at kami ay nakagayak na ni Papzy, aalis kami. Ayan, mahina lang ang boses ko kasi madaling magising ang ating Bebe Loves. <laughs> Kahapon hindi ako nakapaghanda ng aking jacket. Ang lamig guys. Kasi nga umuulan, umaambon. Tapos alas 6 pa nung umalis kami kahapon. May hoodie-hoodie itong jacket na hinanda ko. Ewan ko si Papa kung hindi siya nakapaghanda, bibigay ko sa kanya yan. Tapos yung bag ko, sponsored by Mami J. <laughs> Ito yung aking gagamitin. And nakainom na kami ni Papzy ng aming pang-maintenance. Yan, tambak natin dito sa tambak. <laughs> Papa, nasaan yung kape ko?
Titimpla kita?
Oo. Maaga pa naman kaya nga kahapon walang ano eh. Kasi late na late na. Hindi ka nagkape?
Hindi.
Bakit? Alis ka na? <laughs> Ala. Ayan, nakakain na sila Sky. Ali-aligid pa rin dito. Basta si Papa nakita niya doon sa kusina.
So, ayan guys, pauwi na kami ni Papzy. Galing na naman kami ng bayan ng Cuyapo. Ah!
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me.
Wala! Uy, grabe yun! May nag-overtake sa amin. Hindi na kami madisgrasya. Ayan, dumaan lang kami sa bahay guys. Tapos meron pa uli
Kami pupuntahan ni Papzy. Guys, tignan nyo naman ang high school. Oh, busy-busy. Ang dami na namang tricycle. Daming tricycle. Dami na namang estudyante. Grabe guys, ang ganda dito sa napuntahan namin. <laughs> Oh, ganda ng tanawin. Alam mo yung mga bibi. Ang cute. Aratilis ito. Ay, may gansa. Uy, saluyot yan, oh. Wow, ang ganda dito. Welcome, welcome, welcome to my kitchen. <laughs> Natatawa si Papa sa akin sa welcome, welcome to my kitchen. So, ayun na nga guys. Nandito na naman tayo sa bahay. Ang ganda ng pinuntahan namin, promise. Yan na, yan na, yan na. Oh, napaliguan na namin si Cupcake. Ay, cheesecake pala to. <laughs> Cheesecake, alika na doon. Doon na tayo, baby. Bagong ligo. Baby. <laughs> Bango-bango niya na. Sasapaw na kita sa kanin eh. Laki na niya oh. <laughs> Ayan na, tapos na rin maligo si Cheddar. Halika dito, Cheddar. Ang tutulis ng mga kuko niyo, mga bi. Madaling sumabit. Ayan na. Next naman, Cheddar. Susunod natin si ano, cheesecake. Ay, cupcake. <laughs> Tapos na si cheesecake. Opo, mainit yon. Mainit yan, anak, para madali kang ano, matuyo. Yan, patapos na kami. Susunod naman ay sina? Si Cupcake. Hi guys. <laughs> Pagod. Ayun, naayos ko na nga pala sila. Na kahapon, naligo yung dalawa. Kaya malamang hindi ko napapaliguan ngayon. Ano na lang, pempem na lang nila. Ay, pagod. Saan yung pagkain natin? Oh my gosh. Nalinis ko na rin yung ano, yung cage nila. Ay, na-disinfectant ko na rin. Ayan, ang ulam namin. Siyempre, mabilisan pag galing kami sa labas, guys. Sausawan namin yung bagoong, kangkong na nilaga, talong na nilaga, at saka isdang tanga. <laughs> Yan yung ulam namin ngayon. Yung buto-buto hindi nakakayanin. Mamayang hapon na lang. Hindi namin kasi naisalang kaninang umaga. Kasi maaga kaming umalis ni Papa. Too much pagod and too much gutom. Past 12 na, guys. Past 12 na.
Pero kaya pa sana kanina, ano?
Ha?
Yung buto-buto. Kasi nagpaligo pa eh.
Sabi ko sa'yo kanina eh. Isalang mo na, paliguan mo na. Ay, paliguan. Isalang mo na.
Sige, nandito na.
<sighs> Maano yung 30 minutes noon, tapos iniwan natin, tapos mainit pa siya. Guys, tapos na kaming kumain. Pa, pakitanggal mo na sa saksakan itong ano. Sisipunin yata ako, ah, na ano kasi ako.
Oo.
Ikaw din?
Tambunan ka.
Kaya nga.
Paliligo natin ito.
Oo. Maliligo kami para ano. Sky, lika na anak. Kakay. Hindi ka na, mag-half bath na lang si Sky. Hindi ko na siya paliliguan. Pati din si Bella. Lika na dito, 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 dito. Kahit magmakman lang dito saglit sana. Nako, half day na naiwan sila dito. Halika na dito, baby. Ayan yung mga bagong ligo na baby ko. Oh. Atosh. Atosh. Oh. Atosh. <laughs> Atosh. Akin na na ito. Madumi na. Palitan natin. Tugsh, tugsh, tugsh. Ay, duy. Teka, lab. <laughs> Laban ko na nga muna ito. Ha? Nako.
Ayun, naglalaro sila dyan sa mat na linagay namin, no. Nalalamigan siguro sa tiles. Kaya nang linagay yon,
Doon sila, ano?
doon sila naglaro.
<laughs> Ang cute nila. Grabe. Parang ba't, oh.
Oo.
Masigla naman sila pero parang ang lungkot ng mukha nila, no?
Mm. <laughs>
<laughs> Oh.
Hindi pa na-develop yung kasiyahan sa mukha nila eh.
<laughs>
Ano mga bebe, mga pango.
Grabe naman. Hello, mga panguchi ko. Hello, mga love, love, love. Ay, nagalatos man. Hello. Ato, atosh man.
Mm.
Hello, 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 hello. <laughs> Hacho, hacho.
Pag narinig yung boses mo, nasanay na sila.
Atosh, atosh, atosh man. Ala, atosh man.
Ang gugulo niya pag
Mama, mama, mama.
Ante, hoy!
Mama. Ay, ay, ay. <laughs> Ala, ang cute-cute ninyo pala, mga anak. Hmm? Nanggigigil ako sa inyo.
Selos na naman.
Silosa naman siya. Itong magkapatid ang sweet nilang matulog. Magkaakap sila. <laughs> Nagising. Magkaakap kayo, anak. Ay, nagising sila. Sorry naman. <laughs> Good morning, good morning, good morning, beautiful people! And welcome back to my humble vlog. Papa, namlansya ka na?
Okay. Maaga pa naman, guys. Mag-aalas 6 na po ng umaga. At maagang maaga kami ni Papzy, of course. Helping hand tayo dyan. Nagwawalis si Papang. Ayun. At ako naman ay magmamap. At ang dalawang bebe natin ay manggugulo. <laughs> Ante, what happened naman? Ano naman ang nangyari na naman dyan sa hair lalus mo, ante? Ha? Hindi na ako makapaglagay dito ng basahan. Kasi iniihian nila mayat maya pag wala silang diaper. Okay, okay. Kahit na magulo ito, guys. Ngayon lang yan magulo. Mamaya masinop na naman. Sisinop natin yan. Mga bagay-bagay. Ayusin natin. Ayan. Mamaya malinis na yan. <laughs> Konti lang naman ang kalat, guys. Kami lang naman dalawa dito ni Papzy. Hey! Ante! Oh, nakahiga na si Ante. Bakit? Ante! Dito ka lang. Magkalinis dito, doon na sila sa kwarto para hindi na sila maggulo. Ante! Si Ante! Doon ka na, Ante, sa kwarto. Alis na dyan, anak. Disinfectant na ito, oh. Alis na dyan. Doon na sa kwarto, baby. Dali. Para makamap na si Mama Dine. With disinfectant na ito kasi baka dilaan nila eh. Ano naman. Pero matagal naman na namin ginagamit yun. Ano siya? Animal friendly daw. Kaya lang, mabuti na yung mag-iingat, di ba? Ayun, wala na. Kinulong na ni Papzy. Nandun na sila sa kwarto. So, ayan. Matapos na tayo.
Ayan, nilabas ni Papa si Cupcake. Hello, Cupcake!
Brown sa item yung ano niya, ano?
Dalawa. Hello, Cupcake!
Tatlong kulay.
Aba, gusto na yata nilang ano ah, maglakad-lakad dito ah. Oh.
Ayan na, ayan na, ayan na.
<laughs> Oo, tatlo ang kulay niya.
Tricolor siya.
Hello, baby!
Bibi, bibi, bibi.
<laughs> Naku, maghahabol ka pag tatlo sila dyan. Bebe! <laughs> Yan na, sa ilalim na. <laughs> Mahirapan ka dyan kumuha. <laughs> Huwag kang pupunta doon sa ilalim, lalove. Hi, chuchut!
Tatlo yung kulay.
Chuchut! Hapon na nung pinaliguan ko sila. Pero mainit yung tubig. Ganda ng mata nito.
Blue eyes, blue eyes.
Mablu-blue yung mata niya. Eh, oo, blue eyes, bibi. Ay, tush man ang aking pangukay. Atush man. Kamukha kay ni Papa. <laughs> Tangos pala ilong ni Papa. Tayo ang magkamukha eh. Pangukay. <laughs> Ano nanak ko? Ano nanak ko? Ang babait nila, ganyan. Alam niyo si Sky noon, ayaw niya nang ginaganyan. Lalo na si Bella. <laughs> Ayaw nila.
Kaganda ng puwet nila eh, walang ano.
Walang, ay oo.
Walang rashes.
Oo, wala nang rashes, ano? <laughs> Okay guys, tatapusin ko muna dito sa ano. Ganito kami ni Papa dito sa lanay. Hala, yun yatang ano mo yun? Papa, yun yatang nag-error? Marami ka na naman yatang nailagay, my loves. Ha? Palitan mo yung tubig nito, mahal. Or ako na lang. <laughs> Huwag po kayo magagalit. Ganyan po kami mag-asawa, nagtutulungan. Baka sabihin na naman ninyo, panay ako utos kay Papa. Ay, hindi po ganun ah. Kung hindi po kayo natutulungan ng asawa ninyo at hindi nyo nautusan yung asawa ninyo, ay hindi po kami ganon. <laughs> Iba naman po sa amin ah. Huwag po ninyo kami ikukumpara sa inyo. <laughs> Kasi meron na naman po, baka magalit na naman yung isa dyan. Na laging sinasabi na ano, utos ako ng utos sa asawa ko. Ay, ganun po talaga yon. Dahil dadalawa lang po kami dito sa bahay. Kailangan po ay magtulungan kami at saka ang oras po namin ay mahalaga. Kaya ganito po, hindi po sa dahil nasanay ako. Talagang ganito po yung setup namin na mag-asawa. Opo. Yan. Sige, tapusin ko lang ito. Tapos, dalawang beses ko po itong sasabunin. Tapos babanlawan ko. Tapos disinfectant naman ang isusunod ko.
So guys, kapag sinabi ko na maaga kaming umaalis ni Papzy, ano po yun? Ginagawa din namin yung mga trabaho namin dito sa loob ng bahay. Kailangan po, balanse din yung ano, yung buhay namin. Hindi naman po laging labas na lang, labas na lang. Baka sinasabi nyo, lagi na lang sa preaching, ganyan. Hindi po. Minsan po kasi pagod na ako kaya hindi na ako nakakapag-vlog. Hindi po kagaya ng dati na mayat maya. Meron akong vlog, kung ano yung ginagawa ko. Dahil nahati na po kasi yung ano, panahon, hinahati din namin ni Papa. Ayan. Paggising naman niya, nagsalang na rin siya ng ano, ng mga damit.
Washing.
Oo. Nagwa-washing naman siya. Tapos pag hindi po namin naisampay before 8, ano, pagdating naman po namin, saka po namin yon isasampay. Kung ako ang magluluto mamaya, si Papa magsasampay. Ganun lang po kaming mag-asawa. Kaya pag sinabi po na, <laughs> kapag inautusan ko si Papzy, ibig sabihin po nun, tulungan lang po, tulungan. OMG guys, grabe ang exercise ng inyong inang reyna. Tignan naman ninyo. Pawis na pawis na pawis na pawis. Okay, it's time for me to take a bath. <laughs> Si Papa! Namamlansya. Magsusuot ako ng hindi pa plantsahin. Kasi tapos na si Papzy. Pang, nalinis ko na hanggang kusina. Oy! <laughs> Very good daw ako. <laughs> Okay, okay. Malinis na po ang lahat. Ayan, nakalinis na naman ako. Pak. Malinis. Pero ganyan na po talaga yan. Someday po, someday. <laughs> Someday. Nag-someday si Bagres. Ayan, hindi bali po. Siguro darating din ang panahon na mababago ang lahat-lahat. Ayan, so okay. <laughs> Ayan na yung mga pinlansya ni Papzy. Lagay ko lang ito doon, mga labahan namin yung mga pamunasan ng kamay. Si Papsikel, ayan, nagsasampay. So, ito yung aming mga labada. Hal, nakita mo yung ano, kukulangin yung isa. Kulang yung isa dyan, dalawa. Marami yan eh. So, ayan. Tapos na rin dito, nakapaglinis na rin ako. Konti lang guys, konti lang, hindi yung super linis. Mega linis ha. Basta linis-linisan lang. <laughs> Yung hindi naman tayo mapapahiya kapag meron tayong mga bisita. Opo, bisita. Eto, naiwan ng aming friend. Dalhin natin ito, mahal. Palitan ko kaya ito ng tubig. Baka, o ganito na. Palitan ko na lang. Sige. Palitan ko ng tubig.
Kawawa naman, baka bata yung iinom. Naiwan nila kasi dito. Hinahanap daw nila. <laughs> Ayan na guys, lahat na naka-ready in case na merong dumaan dito na mga brothers and sisters namin. Ay, naku, tapos na. Tapos ito yung aking mga andi na nilabhan. Ay, dito kayo. Huwag kayong lumabas doon. Ay, kayo lumabas doon. Naku, nagising na yung mga bebe lamb. Sorry, hindi pa kayo kumakain. Kain na kayo ngayon habang madadampot ko pa yung inyong mahiwagang poop. <laughs> Hi guys! So ayan, nakabihis na ako at paalis na kami ni Papsi. Siyempre, nakadress na naman po tayo. Ayan ang dress natin. Oops! <laughs> At yung aking nga palang mga baby, ayan, nagising sila sa boses ko. Sarap ng tulog nila. Meron silang pagkain na nakaabang doon in case na magutom sila. Wala pa kami. Pero 2 oras na kaming mawawala. At si Mami Kaikai nandito. So ayan guys, time for, siyempre para sa Diyos, wag po natin kakalimutan, wag natin kakaligtaan. Kasi kailangan din po natin yan ang maglingkod sa Diyos. Ala, umuulan, umuulan. Okay, ako na naman yung nahuli. Sorry naman, si Papa nandun na siya sa labas. Ayun, sara natin ang pintuan. Baka nakawin ng ating mga bebe. Ay, ang lakas ng ulan. Mulan na naman siya, girl. Ayun yung payong ko. <laughs> Kunin ko muna yung aking payong. Grabe guys. Umulan na naman. Kanina wala nang ulan. Tapos ngayon maulan pa rin. Ang gwapo ni Papsi. Naka-pink siya. Pink, pink. Oh, wait Papa. Ito lang ang mahirap dito. Kanto dito sa amin. Pero carry bells naman ni Papa. Okay, let's go na po.
So, wow, lakas ng Julan.
Ayan lang po. Oo. <laughs> Malakas ang julalan.
Kung kailan kami lumabas, nagjulan na naman.
<laughs> Ganyan lang ang buhay namin ni Papsi.
Ano ba yan?
Ay, tawanan lang natin guys. Walang ano.
Kung kailan naman lumabas siya. <laughs>
<laughs> Kaya nga iniiwasan ni Papa, sabi niya kagabi, mamaya na natin ipasok yung tricycle kasi ilalabas nga itong sasakyan.
Mababasa na naman.
O, mababasa ng ulan, sabi niya.
Papatak-tak na naman. Hirap kasi maglinis eh.
Kaya nga.
Kaya tag-ulan.
Pag di mo naman yung rainwater, ano, nagmamark siya.
Kailangan linisin ka agad.
Kailangan malinis. Wala siguro dito yung nagtitinda ng karne. Ano yan pa?
Carne.
Bakit pa?
Ha?
Bakit gumilid ka?
Lubak yun.
Sasakyan mo, yung ibang mga tindahan sarado.
Right, cheers.
Eh, syempre, kasarap naman na ano, na matulog pag ganito guys. Pero syempre, <laughs> alam mo yan, yung ilang beses lang sa isang linggo na ano, ay ayan o, nagtitinda.
Ayan, titinda. <laughs>
<laughs> Ilang beses lang sa isang linggo na magkakaroon ng ano, ganito, na makakadalo kami, tapos makakasama namin yung mga brothers and sisters namin.
Woo, man.
Ang saya din naman po.
Ano ka sa lang.
Ayan, kaya ayaw din naming mamiss ang ano, <laughs> ang bawat meetings. So, andito na kami guys.
Morning guys, dumating na po kami sa aming bahay.
Welcome, welcome, welcome to my kitchen. <laughs>
Dumalo po kami. Nang dumalo kami, nagkaroon kami ng biyaya. Ayan, binigyan kami ni Ate Pin ito. Oh. Tanim nila.
Yes. Bigay po, pipino.
Ganda oh.
Bigay ni Ate Fe. Thank you, Ate Fe.
Oh, quality ah.
Wow. Sarap.
Galing oh. Parang binibenta lang sa ano yan.
Bigay lang po sa amin yan.
Parang tubong bagyo ah.
<laughs> Puso.
Saka yung puso, yung paborito natin lahat. Puso ng saging, ayan.
Ay, Papa, lagyan uli natin ng ano yan.
Kung wala kang puso, wala kang pagmamahal. Yun lang yun. <laughs> Binigyan ng puso, may pagmamahal sa atin yun.
Binigyan ka ng puso, may pagmamahal sa atin. <laughs>
Ayan naman kalabasa. Para kina Sky sa kabila. Hindi puro karne na lang.
O, diba? Oo, bigay sa amin, guys. Grabe naman ang bait nila, Ate Fe. Di po ba? Ayan. Kung hindi kami ano, dumalo, hindi kami nakimiting, wala yan.
Wala niyan. Oh.
Siyempre, bibigay niya sa iba.
<laughs>
<laughs> Eh, dumalo kami. O, di, meron kami ano.
Eh.
Kanina, guys, bago kami umalis, di ba malakas ang ulan? So, siyempre, pag yung, halimbawa, tinamad ka na, hindi ka na pupunta, matutulog ka na lang, mahihiga ka na lang.
Oh.
Kasi pag umuulan, di po ba masarap humiga? Pero siyempre, pag talaga, yung araw na yon inilaan mo para sa Diyos, kahit na umuulan yan, hindi naman siya bumabagyo eh. Kahit na umuulan, siyempre, tutuloy ka pa rin, pupunta ka pa rin, di ba? Dadalo ka pa rin. Para sa Diyos kasi yan. Oh. Siyempre, <laughs> yung pagdalo mo, may biyaya ka agad. Di ba?
Correct. Kaya, ganyan.
<laughs>
Nakatanggap kami ng biyaya. Literal na biyaya.
Literal na biyaya. Thank you, Ate Fe. Ayan na nga po. At ako ay maglilinis. Kita ko kasi si Papsy, nililinis niya yung ano, cage ng ating mga bebe. So ito guys, magpiprito ako ng daing. Bahala na. Basta, prito tayo niyan. Sarap yan eh. Sa maulan na panahon. <laughs> Nilagay namin ito sa rep ni Papa.
Ayan. Ayun, naglilinis siya at nagpopok silang mga bebes. Kasi nag-iwan tayo ng pagkain kanina, di ba guys? So, kumain ng inain sila. Halos maubos daw sabi ni Papa. Kaya yun. For sure yan. Meron silang power popox. Power poop. Ito sa kabila, yung ano, pagkain nila kalabasa. Laga lang natin yan. Tapos mamaya lagyan ko ng dahon ng malunggay. Ito ay, ayan. Tustahin ko, masarap ito eh, yung tostado. Pati yung tinik niya. Matutusta na rin. Tutungin natin. Diretso, kain.
Yung mga kamay, saka yung mga punas.
Punas lang? Bakit ay, sana hinugasan mo.
Saka yung ano. Ano kasi na?
Ah, okay. <laughs> Ito na. Nagprito ako. Gapurit lang pala yung ano. Ito na yung pagkain nila, Sky. Ready na. Pinapaano ko lang, pinapalamig ko lang, guys. Ayan si Ante. Waiting. Alam, dami naming ulam. Meron pa palang ito. Ano na ito? Basta yan. <laughs> Suka. Naglagay ako ng suka dun sa ano. Mayroon nang nabiling suka pero hindi nakapaglagay dito sa ano niya, sili. Kaya pala naghahanap ako ng suka na merong sili. Walay. <laughs> At hindi pa pala nalagyan. Tignan ko nga kung merong sili sa labas. Opa. Konti lang pala. Maano ito, maasim na. Bawasan ko nga. Lagyan ko ng konting ano, tubig. Kasi yung acid natin eh. Yan. Tapos lagyan natin ng asin. Lagyan natin ng asin. Tapos konting asukal. Naku, usong-uso ngayon guys ang ano, ubo at sipon. Yung mga bata sa aking damhol kanina, may ubo sila, may sipon. Kawawa naman, nakakaawa. Lah, nilagyan ko ng tubig oh. Para namang, ay, maasim pa rin. Paminta. Hi, Ate Angie! Galing kay Ate Angie yung paminta na yan. Meron pa rin hanggang ngayon. Yan na to.
Ayan. Nakaluto na ako, guys. Hindi na muna ako nagbihis kasi lalaban din naman itong damit ko eh. Pag magbibihis ako, pag nangamoy na naman, magbibihis na naman ako. Alam mo yan, parang malabo. <laughs> Parang malabo yung sinabi ko. Oh. Naintindihan mo pa? Hindi ako nagbihis, nagluto na ako kaagad kasi sayang din yung damit ko. Kasi maliligo uli ako, tapos magbibihis. Pag nangamoy na naman siya ng daing, magbibihis na naman ako. Ayun, ganun pala. <laughs> O diba, di malinis yung bahay namin na naiwan namin kanina.
Oo, diba?
<laughs> Ay, nakagawa ako ng yelo kanina, Pang.
Okay.
<laughs> Very good na. Very good na naman ako.
Oh, sarap ito ah.
Fiesta ni Buboy. Mas marami yung ano, Papa.
Yes.
<laughs> Yung ulam namin, guys. Ito yung ulam namin kagabi. So, hindi naman namin naubos lahat. Dami pa. Ayan.
Marami pa siya.
Nagdagdag lang naman ako nitong daing. Tapos meron pa pala yun. Ano na yan, Papa?
Dinakdakan warik-warik.
<laughs>
Eh, paano ko na yung pangalan dyan?
Lahat na. Ito naman, ubusin naman namin ito. Sabi ko kay Papa, higup-higupin na namin yung sabaw para maubos na. Mamaya adobo. Adobong sitaw pala. O kangkong.
Wala na tayong kain ko.
Ah, sarap. Si Sky. Saan to babaita na ito? Natulog na. Ayo. Kaya pala eh, masarap ang tulog nila kasi may electric fan na naman. Otos. Talaga ito pag natulog silang tatlo yan tabi-tabi. Ay, sorry naman. Maingay kay mama. Si Sky andito pala, tulog na tulog. Nabusog. Halika na, ano, mapalitan natin yung diaper mo, anak. Papalitan ng diaper si Bella, Papang. Halika na. Hugas na ikaw. Tinatawag kita eh. <laughs> Tinatawag ka ni mama, hindi ka sumasagot.